Hello mga kaibigan, ano ang dapat natin tandaan kapag magsosoli tayo ng motor sa kasa? Halimbawa, nagkaroon ka ng problema, meron kang motor na hulugan, kaya lang nagkaroon ka ng financial na issue, hindi mo na siya kayang hulugan o hindi mo na kaya siyang bayaran. Sosoli mo na siya doon sa kasa. Ito mga kaibigan, ang dapat natin tandaan bago natin isoli yung motor. Kasi nga po mga kaibigan, expected naman ng dealer na sa sampung kumuha ng motor, eh possible dalawa yung magsoli sa kanila. Ito yung mga hindi makakabayad. Alam na nila yan, expected na po ng mga dealer yan na may mga magsosoli ng motor sa kanila. At nakabudget na rin po yan para sa kanila. Ngayon, kung isosoli mo yung motor na tulad nito, dahil hindi mo na siya kayang bayaran, dapat yung dokumento na nagpapatunay na isinurrender mo siya ay ingatan mong mabuti. Dapat nasa iyo yan lagi. Huwag mong itatapon or dapat itago mo siya sa safe na lugar. Alam nyo kung bakit mga kaibigan? Kasi alam naman natin na ang motor na isinoli mo sa kasa ay sa'yo pa rin nakapangalan yan. So ang gagawin lamang ni kasa dyan, eh pwedeng gawing repo yan at ibebenta sa iba or pahuhulugan sa iba. Minsan hindi pa po pinapatransfer yan ng kasa. After pang mabayaran nung second owner, saka lang po yan ipatransfer. Ngayon, what if yung second owner o yung kumuha ng motor mo na isinoli dun sa kasa ay nagkaroon po ng kaso? Sabihin natin N C A P. Nagkaroon siya ng problema sa N C A P, nahuli. Sino ang unang pupuntahan at sino po ang unang bibigyan ng violation? Siyempre, kayo po. Kasi kayo yung nakapangalan doon sa motor. Diba mga kaibigan? Eh what if wala kang dokumento na nagpapatunay na nai-release mo na yung motor at sinurrender mo na yan? Kaya paglabas or kaya kapag magre-renew ka ng driver's license, lalabas doon na meron kang huli. Iyon mga kaibigan ang mabigat doon. Akala mo wala kang huli, pero meron pala dahil doon sa motor na isurrender mo. Ang katunayan, ang kailangan mo lang naman mga kaibigan na ipakita kapag kayo magre-renew ng driver's license at may huli ka, sabi nga nila, ay yung proof na na-surrender mo na yung motor at hindi na ikaw yung nagmamay-ari. Doon lamang pwede kang mag-renew ng driver's license at hindi ka na po magmumulta ng violation na yan. Ang mabigat pa dito mga kaibigan, what if nagamit yung motor na yan sa hindi maganda, sa carnapping, or sabihin natin aksidente pa. Yan. Sino rin ang unang mapupuntahan at sino ang unang tatawagan dyan? Siyempre, kung sino yung nakapangalan sa motor na yan. Kaya kung ako lang sa inyo mga kaibigan, mag-ingat din po tayo sa pagsusoli ng motor na walang dokumento. Lalo na yung binabatak na lang minsan sa bahay natin or pinapakuha nyo na lang sa bahay na wala man lang pirmahan. Yun ang pinakamahirap din mga kaibigan. Kung walang pirmahan yan at nagkaroon ng problema, kayo ang hahabulin ng kaso. Okay? Yan ang lagi niyong tatandaan mga kaibigan na dapat bago magsole ng motor, ay kompleto yung dokumento na kukunin nyo sa kasa. Okay? So sana may natutunan po tayo sa video to. Siyempre, big shout pa rin kay Sir Bong. Sir Bong, thank you.